Welcome to C R S Channel! Dahil matagal na akong hindi nakakain sa McDo, kaya tinodo ko na. Eto, naubos ko na yung laman. <laughs> Haha, may laman. Oh, di ba? First time ko kumain ulit. <laughs> So, ulit daw. First time pero ulit. Gawa ng sobrang tagal na kasi. Before pandemic pa ata ako nakakain ng ganito sa McDo. Ngayon na lang ulit. At may isa pa. O, di ba? Kasi gabi na daw kami makakalabas. Kaya, todo burger!
Sana kasama ka namin. Namiss ka namin.
Kain tayo ng burger. Ba't sabi?
Ah, hello.
Quarter pounder
Ang cute.
cheeseburger.
Oh, hi daw.
Sobrang tagal ka hindi nakakain ito. Kanina kumain na ako ng kanin. Tapos, eh, ito ulit. Hmm.
Yes.
Harap, sobra. McDonald's pa yan.
Hindi ko alam.
Mm.
Ano na lang.
Ketchup, onions, mustard, pickles, ayan. Yan ang laman. Saka, syempre, yung burger niya. At busog na ako na. Dahil gabi na.
Inaantay pa namin na ano.
Gabi. Gabi na labas.
Maaga kami dumating eh. Dito na kami. twelve thirty andito na kami.
Kaya times two na ang kain ko.
B five.
Kaya nakaready ako kasi papunta kami sa T V five.
Kaya.
Yung account mo, mami.
Hmm?
Hindi ko marinig eh. Ano? Bawal.
Ang sarap. Sobrang sarap.
Sige na. Sige na, bye-bye.
Quarter pounder with cheese. Yan.
Sige na, sige, sige.
Order nyo to guys. Quarter pounder with cheese.
Mamaya ulit.
Sarap.
Bye.
Malakahan ka.
Ano nga yun? Yung, yung magkuha ko ng brother.
<laughs> Sarap.
May nakita nga siyang buhok na
Gustong gusto ko siya gawa ng mustard.
Natawa na lang.
Paborito kasi ang mustard na palaman.
Sira ang image ng Philippines.
Hindi nakakasawa.
Sabi niya,
Ano ko naubos ang isang quarter pounder. <laughs> Meron pa oh. Todo na to.
Wala, wala daw si Vic Sotto tsaka si
Don't forget to
Subscribe, subscribe, like, and share.